Walang nakakatawid dito pag
Oo, pag malaki.
malaki ang baha.
Oo. Hindi ka pwede magtawid.
Oo, kasi ang laki, malaki tong ilog na to eh, oh.
Dadalhin ka ng tubig.
Malaki ang tubig. Kasama namin si Ado, eh, ano, si Rudoy. Di pa tayo nangalahati. Pinawisan na tayo. Dinadaanan pala ito ng kalabaw, ay ng kabayo. Ang taas nito mga kaurag ko. Bangin. Ang bilis ni, ni Papa maglakad. Iwanan ako. Sulit ang pawis ko mga kaurag. Dapat ito pag naglalakad ka dito, kuma kumakain. Kasi pag kumain ka muna dun sa baba at umakyat ka dito, pagdating mo dito gutom ka na. Ito kalayo yung bundok ni Papa. Bundok ng biyanan ko. Pero maganda kasi exercise. Exercise. Malapit na rin kami. Ay, salamat, nakarating na rin kami. Ay, nakarating na rin kami sa kubo-kubo ni Papa ng aking biyanan. Oh, oh, pwede pala tulugan.
<laughs> Oo. Bagay, palitan yung ano.
Oo.
Talugay, kasi nabulok na.
Bulok na.
Oo. Yung ano, umulan ng sira yung bubong. Sige, bag, binabago naman yung bubong yun eh. Tinutuluan siya, kaya nabulok.
Hmm. Pwede naman baguhin.
So, dami, daming kawayan, no? Pang palit.
Pwede naman baguhin yan. Malinis.
Pahinga muna. Lilinisan mo yung ano, isda. Doon, yun doon man lang ang gripo. Malapit lang.
Malapit lang ang tubig.
Mm.
Tubig dito bukal. Kaya malinis.
Iigib tayo. Iinom tayo.
Ayun.
Palitan, palitan natin. Inuhaw.
May dala kaming ano dito, isda. Yung nahuli namin ka gabi na ano.
Inuhaw.
Yung pinana namin kagabi. Pusit saka ano. Oh, pagod ako. Sulit ang ano. Layo. Lilinisin ko na tong isda. Kaya lutuin namin. Baka, baka marugok. Isda oh. Tara, kaurag. Linisan natin to isda. Makaurag doon sa ano. Sa saruyong.
Yan ang tangke. Tangke ng tubig.
Ano ang tangke, oh?
Oo.
Ito.
Ito, tangke pa ito?
Dito ang burabod. Oh, ito ang tangke, oh.
Burabod to. Ito yung nagsusupply ng ano.
Mm.
Ito yung nagsusupply tubig.
Yung tubig.
Tapos, yun ang ano, ang imbakan.
Oh.
Imbakan yun. Oo. Tapos ito yung gripo.
Oh, yun ang pispang ko.
Ha?
Ang pispang ko nandyan.
Ayun ang fish pond. Fish pond, may fish pond pala dyan.
Mm. Kinakain ng mga ano, kasiling tilapia kasi.
Oo, kasi may mga kasili talaga dito kasi mabato eh.
Oh, tingnan mo, maglinis ka dito ng isda, oh. Lalabas yung kasili dito. <laughs> Kikita mo.
<laughs> Oo.
<laughs> Oh. Mm. Ah.
Linisan na natin itong isda. Wow, ang lamig ng tubig.
Oh, mapresko yan. Pag, pag dito, mapresko.
Oo.
Pag doon, mainit na kasi nabibilad yung tubo eh.
Oo. Kasi kasi sa ano lang, sa burabod lang galing to eh, sa bukal. Ayan tangki oh. Ang isda. Isda na huli namin kagabi sa ano, sa pamana. Ang daming palawan. Papa dito. Mayroon pala daw kasili dito. Ito sa mga mabato na to. So pag tinapon ko tong isda, kakainin ng kasili. Yung mga bituka nito. Maganda pala ito maghuli. Wala tayong ano, kutsilyo, itak na lang. Talim ng balat eh. Bagong hasa. Nauuhaw ako. Ah, sarap. Hmm, sarap ng tubig.